Guys, welcome back to my channel. So ngayon, no, marami kasi nagko-comment about kay Rusi Delta 125 na ano daw, sakay baba lang daw po. So, papakita ko po sa inyo kung paano natin inalagaan si Rusi Delta 125. So, let's go. Kasi papakita ko sa inyo kung gumagana pa yung speedometer na, tapos naka ano siya, may mga takip siya para sa lamig, hindi magmumoist yung ano niya doon sa headlight niya. So let's go. So kuha tayo ng susi. Ito sa motor. So medyo malayo-layo, no. Si nasa looban tayo. Hindi makapasok yung motor dito. Hindi makapasok yung motor dito dahil nasa looban tayo. So ngayon, i-start natin si Rusi Delta 125. Yung talagang kondisyon talaga siya. Kasi sinasabi nila is sakay baba lang tayo. So malapit na tayo. So, ito siya. Ang kondisyon ng motor niya. Siya. Tanggalan natin ng balot. Ayan. Ayan talaga siya para hindi magmo-moist yung headlight niya. Ayan, magmo-moist. Para hindi mapasok sa loob. Tapos dito naman, dahil sira na yung upuan.
Ayan. So, start natin. One click lang ba si Delta 125 para malaman mo. Ayan lang siya, napakadaling paandarin. Bilis na lang yung start dito, nakatakip siya.